Nakatayo lang si Mohammad sa kinatatayuan niya. Ilang metro mula sa table ng banda. Feeling niya ay para siyang na-freeze.
It's her. It's really her.
Paulit-ulit sa isip niya. Yung adrenaline rush mula sa pagkakita sa tattoo ay humupa na at napalitan ito ng isang matinding kaba. Yung kaba na parang first time mong haharap sa crush mo nung high school. Paano siya lalapit? Anong sasabihin niya? For a man training to fly multi-million dollar jets, bigla siyang naging torpe.
Okay, Mohammad. Get it together.
Nakita niyang tumayo ang dalawang lalaking miyembro ng banda, siguro para mag-C R o kumuha ng inumin, leaving the girl, his angel, alone at the table with the other instrumentalist who was busy on his phone. This was his chance.
It's now or never.
Nilakasan niya ang loob niya at naglakad papunta sa table. Bawat hakbang, feeling niya ay ang bigat. The closer he got, the more beautiful she looked. Kahit medyo haggard dahil sa pagod sa pagkanta, kitang-kita pa rin ang ganda nito. Naka-side view ito sa kanya, kaya hindi pa siya napapansin. Nang nasa likod na niya ito, he hesitated for a second. Then, he reached out and gently, very gently, touched her arm. Nagulat si Malou sa biglaang paghawak. Muntik pa siyang mapatalon.
Hey! Who the f—
Agad siyang lumingon, ready na sanang sumimangot. Pero natigilan siya nang makita kung sinong nasa harap niya.
Oh, wow!
The moment Malou laid eyes on Mohammad, mula sa pagkainis niya dahil sa di inaasahang paghawak nito sa kanya to now, instant heart eyes. Isang matangkad, gwapo at mukhang mayaman na Emirati ang nakatayo sa harap niya at nakatingin ito sa kanya na para bang siya ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Kaya naman tulalay ang lola mo. <laughs> Habang tulala pa si Malou, nakakuha naman ng lakas ng loob magsalita ni Mohammad.
Hey, it's me.
Na-stuck na yata sa metaverse si Malou at medyo matagal nag-register sa utak niya ang sinabi ni Mohammad. At nang pumasok na sa utak niya ang sinabi nito, bigla siyang napakunot ang noo at pilit na inalala kung saan niya nakita ang taong kaharap niya.
Oh my gosh! Sino to? Bakit kilala niya ako?
Uh, we met in the baqala two weeks ago. Do you remember me?
Bak... Bakala?
Biglang nag-flashback sa isip ni Malou ang kwento ni Samantha ilang linggo na ang nakakaraan. Na may nabangga daw itong super cute na local sa isang baqala habang bumibili ng noodles. <laughs> Natawa lang si Malou noon. Hindi niya masyadong pinansin dahil para sa kanya, isa lang yon silly crush ng kaibigan niya. Pero ngayon, heto na yung lalaki. Nasa harap niya. At ang pinakaimportante sa lahat,
He thinks I'm Samantha?
isang libong kalkulasyon ang dumaan sa isip ni Malou sa loob ng tatlong segundo. Pwede niyang sabihin ang totoo. "Oh, I think you mean my friend Samantha. She's not here tonight." That would be the right thing to do, the honest thing. Pero nakita niya ang itsura ng lalaki. The expensive watch on his wrist. The way he looked at her with such intensity. This was a golden opportunity. Isang pagkakataon na minsan lang dumating sa buhay ng isang tulad niya na sawi sa pag-ibig at naghahanap ng pagbabago. At isa pa, wala naman dito si Samantha. What she doesn't know won't hurt her, 'di ba? The selfish, opportunistic side of Malou won. Isang matamis, medyo kinakabahang ngiti ang gumuhit sa mga labi ni Malou.
Oh, oh yeah. Ah, yes, I remember you. <laughs>
You do? Alhamdulillah. I was so worried you wouldn't.
Of course I remember. I was just quite surprised. I didn't expect to see you here.
I could say the same. I've been looking for you everywhere.
Looking for me everywhere?
Grabe naman yun.
Kinilig si Malou sa narinig. Grabe. This guy was seriously smitten. "Sorry, Sam," she thought, but there was no trace of guilt in her. Bumalik sa table ang dalawang bandmates ni Malou, sina Romy at Alex. Napansin nila ang gwapong dayuhan na kausap ni Malou. Nagtaka sila.
<clears throat> Okay ka lang, Malou? Ginugulo ka ba ng kumag na to?
Ah, Kuya Romy, Alex, si... Mm,
Mohammad. My name is Mohammad. I'm a friend.
I'm Romy.
<clears throat> I'm sorry, I never got your name.
Malou. My name is Malou. <laughs>
Malou. The name registered in Muhammad's mind and it felt perfect. To be honest, hindi niya na maalala kung ano man ang sinabi ng M C kanina. Ang buong atensyon niya mula sa sandaling makita niya ang butterfly tattoo ay nakatuon na lang sa kanya. Para siyang nagka-tunnel vision. All the noise, all the other words, including the M C's announcement, had faded into the background. Ang mahalaga, alam na niya ngayon ang pangalan ng anghel niya.
Malou. It's a beautiful name. It suits you.
Thanks. So, you were saying, you've been looking everywhere for me?
<laughs> Um, yes.
Do I owe you money or something?
Huh? <laughs> No, you don't owe me anything. I, um, I just thought you'd like to maybe go out and have some cup noodles with me. Go out and have some cup noodles with me? Way to go, Mohammad! <laughs> If Ali is here, he would have laughed at you again. I might have ruined this already. First date and I'm asking her to come have dinner with me at the baqala. Ya hamar!
Mga salitang tumatakbo sa isip ni Mohammad. Habang parang nag-freeze lang si Malou after marinig ang kanyang invitation.
Cup noodles? Niyayaya niya ako mag-date pero cup noodles lang. Ano ba yan? Gwapo nga, mukhang kuripot naman.
Palihim na nadismaya si Malou. Yung ngiti na dahil sa kilig kanina ay napalitan ng ngiting parang ngiting aso.
The storekeeper at the baqala where you usually go, he said you frequent the store for cup noodles.
So I thought maybe you'd like to do that with me? <laughs> But if you like, we can go someplace else to try other dishes when you're not working.
Oh, sure! Yes, of course!
Mabilis pa sa alas kwatrong sagot ni Malou. Trying to act cool kahit sa loob-loob niya ay nagtatatalo na siya sa tuwa. Dali-dali siyang kumuha ng maliit na papel para isulat ang kanyang phone number at ibinigay ito kay Mohammad.
Call me, okay?
Yes, for sure. <laughs> I'll call you tomorrow, Malou. I should go. It was a pleasure to finally meet you properly. And you all.
Yeah, nice meeting you, my friend.
Mabilis na sagot ni Romy.
Ha? My friend agad? <laughs> Di mo pa nga lubusan nakikilala yung tao eh.
Sabi naman ni Alex na medyo may pagkairitang naramdaman. Umalis si Mohammad na parang lumulutang sa hangin. Pagkalabas niya ng lounge, napasandal siya sa pader at napangiti. Nakuha niya ang number. Totoo nga siya. At ang pangalan niya ay Malou. A beautiful name for a beautiful angel. Sa loob ng lounge, pagkaalis na pagkaalis ni Mohammad, agad na sumugod ng tanong ang mga bandmates ni Malou.
Hoy, grabe!
Sino yun?
Ang gwapo. Parang artista. At mukhang mayaman, ha?
<laughs> Saan mo nakilala yon? Mukhang ang lakas ng tama sa iyo ah. Mukhang lokal. Lokal na mayaman. Delikado yan, Malou.
<laughs> Relax, Kuya Romy. Nagkita lang kami sa labas. He's nice.
Nagkita lang? Eh bakit sabi niya hinahanap ka niya everywhere?
He saw me perform before, I guess. And tonight, he got the courage to approach me. Ganun lang yun.
Ayaw na niyang mag-explain pa. Ang mahalaga, nakuha niya ang gusto niya. She had the handsome guy's attention. At sisiguraduhin niyang mananatili itong sa kanya. She made a mental note. Wag na wag ipapaalam kay Samantha ang tungkol dito. Ever. Samantala, sa kanilang kwarto sa loob mismo ng hotel where they work, nakahiga si Samantha. Nakabalot siya sa kumot. Pero nilalamig pa rin siya dahil sa taas ng lagnat.
Masama ang pakiramdam niya at masakit ang kanyang lalamunan. Katabi niya sa side table ang isang baso ng tubig, gamot at Vicks VapoRub. Pinilit niyang bumangon para uminom ng gamot. Habang iniinom ito, bigla niyang naalala ang isang bagay for no reason at all. Isang mukha. Those pair of medium brown eyes na nakita niya sa baqala. His drop-dead gorgeous looks. And his smell. <sighs> Napangiti siya ng bahagya sa kabila ng kanyang nararamdaman. Ano kayang pangalan nun? Naisip niya. Hay Samantha, may lagnat ka na nga kung ano-ano pa iniisip mo. Iwinaksi niya ang alaala sa kanyang isipan. It was just a silly, fleeting crush. Imposibleng magkita pa sila ulit. Humiga siyang muli. Ipinikit ang mga mata
at hinayaan ang sarili na dalawin ng antok. Walang kamalay-malay na ang lalaking iyon ay kasalukuyan nang pinaplano ang kanilang unang date.
Pero sa maling babae. Hi kabayan! Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa kwentong pag-ibig na hango sa tunay na buhay nila Samantha, Mohammad at Malou. Please remember to hit the subscribe button para una ka sa mga manonotify kapag na-upload na ang bagong episode. Hanggang sa muli!